PH, alam mo na yung nangyari?
Saan? Marami nangyayari ngayon, videographer.
Yung sa anak ni Kim Atienza, ni Kuya Kim.
Kuya Kim. Ay, importante talaga na alagaan din natin ang ating mental health. So, ayan nga po mga kabatang helmet, hindi gaano kagandang balita itong ganap ngayon, videographer.
Hmm.
Anong cause of death niya, videographer?
Ligature hanging.
Ayun, oh, diba? Yun nga yung anak po ni Kuya Kim. And bakit nga ba kasi dumadating tayo sa point na parang napaka-helpless and napaka-hopeless na? Yung mga post niya, videographer, talagang nakalagay nga doon yung about sa mga DD shit, diba?
Hmm.
Kasi naman, sa mga kababayan natin, minsan, buwelo-buwelo, preno-preno, lalo na kung mga nagtotroll lang din kayo, diba? Hindi nyo kasi na ano kung ano yung nagiging impact niyan sa kapwa natin, diba?
Eh, binabayaran sila para maging ganun eh.
Yun nga. Pero may mga ibang bagay naman din na talagang, kunwari, kasangkot ka sa ganitong issue, kagaya lang ng mga corrupt, di ba?
Hmm.
Yung mga corrupt na mga politician ngayon, mga kabatang helmet, aba, ibang klase ang mental health niyan kasi talagang hindi nagpapatinag, videographer.
Matibay sila.
Matibay, talagang ang kakapal. Pero 'di ba, para sa isang ordinaryong tao o kaya sa isang taong, alam mo yon, namumuhay lang ng tahimik or kung ano pa man. Yung walang ano, videographer, yung walang posisyon sa gobyerno.
Hmm.
Tapos traratratin mo ng ganito, 'di ba?
Hmm.
Minsan naman talaga, hindi din naman natin alam na kung ano yung pinagdadaanan ng mga kababayan natin. Uy, baka yung mga magnanakaw, videographer, meron din yang ano eh, may outlet din yan eh.
Oh.
Meron din yang ginagamit na mga coping skills or mga defense mechanism para hindi sila masyadong, alam niyo yon, yung maganon. Kaya di ba yung isa nagbibilang na nga lang ng buhok, tapos dinidikit nga daw sa pader?
Ah.
Ay, iba na rin yan.
Oo, o kaya naman, yung turo ng turo, oh, ikaw may kasalanan ka.
<laughs> O, iba pa rin yon.
Oh, hindi ako, ikaw yun.
Blaming! Blaming!
Oh.
O, isa yan sa mga defense mechanisms, mga kabatang helmet sa psych. Pero ano talagang kailangan alagaan natin ang ating mental health.
Mm.
And kung sa tingin natin na masyado na nagiging toxic ang social media, pwede naman tayo mag-pause, mag-break, di ba?
Oo, pwedeng mag-block, mag-unfriend.
Tayo, oo, mag-block. Ay, ginawa ko yan. Pero pwede tayo mag-detach, videographer.
Oo.
Pwede tayo mag-detach muna panandalian. Pero huwag kayong magde-detach sa reality, ha. Magde-detach lang kayo sa feeling nyo parang toxic na.
Oo, sa internet.
Pero grabe talaga mga bata helmet. Proven and tested ko talaga yung sinasabi ng anak ni Kuya Kim.
Hmm.
Yung about dun sa mga inaatake nga siya sa post.
Hmm.
Grabe naman talaga. Na-experience ko yan nung nakaraang linggo lang, di ba, videographer?
Oo.
Talagang in-screen grab pa yung mga ano, content natin, yung mga pictures natin. Tapos niratrat ako ng niratrat.
Mm.
Aba, syempre, hindi tayo nagpatalo mga bata helmet. Niratrat ko din.
Oo.
Sabay, Oh, putulin ang koneksyon. Pag may mga ganyan, dapat patulan talaga, tapos putulin na.
Oo. Kumbaga, huwag ka namang hinayang sa mga pinagsamahan nyo.
Oo.
Hindi na.
Wala naman talaga pinagsamahan eh. Lalo na yung mga hindi mo makilalang tao. Ikat na yan.
I-cut na yan. Kasi nakakasira <laughs> lang yan.
Hindi ka nang tinapayan. Diba?
Ay, nako.
Ganun lang yan mga batang helmet. Pero ang hirap din talaga magsabi on behalf nung tao na nakakaranas.
Oo.
Kasi hindi nyo talaga, hindi nyo ma-explain mga kabatang helmet. Once na yung depression, yung frustration, yung umatake na sa'yo. Minsan talaga, parang wala na, wala ka na nakikita. Tapos naririnig mo na lang, you hear voices na parang, yung ganon, ganon siya eh.
Oo.
Kaya,
Kasi, paano mo naman nalaman ganun siya?
ha?
Paano mo naman nalaman ganun siya?
Bukod sa nag-aralan namin sa psychiatric yan. At saka, diba, nagkaroon ako ng mga pasyente. Hanggang ngayon naman, yan ang mga klase ng pasyente na dinidil ko. At saka, videographer, based on my own experience, hello! Diyos ko, sa dami na dami na nambubuli sa akin. Wag mula pa nung elementary ako, ha? Diba nga, kaya nga yung channel natin ay Batang Helmet ang pangalan.
Oo.
Dahil nga yung helmet, tinutukso nila ako dahil nga sa hairstyle ko dati na parang helmet. O, eh, ano naman ngayon? O, diba? Ito na yung produkto. <laughs> Diyos ko, kailangan mo talaga, ikaw mismo sa sarili mo ang kailangan lumaban talaga, videographer.
<laughs>
Kaya talaga, ikaw mismo sa sarili mo talaga ang gagamot. Pero minsan kasi, mahirap talaga mga batang helmet pag eto na siya, oh. Yung wala ka na naririnig.
Hmm.
Tapos may naririnig ka, pero parang, yung bang ganun, oh.
Parang yun na lang ang nandidinig mo.
Oo, tapos parang napaka-helpless, napaka-hopeless, yun yung feeling talaga. Pero, kundi sarili mo lang.
Kasi wala naman tutulong sa'yo kundi ang sarili mo lang din.
If nakaka-experience kayo ng ganyan, mga kabatang helmet, seek for help na talaga ng mga psychologists, ng mga psychiatrists.
Hmm, mm.
Hindi po masama na magpagamot or magpakonsulta.
At kung estudyante ka, punta ka din sa guidance.
Oo. Yes, guidance. Kung ayaw mo sa guidance, humanap ka ng ano, yung pakiramdam mo na makakapag-open up ka. Pero syempre, huwag naman doon sa kaibigan mo na magte-take advantage lang sa kahinaan mo.
Oo.
Alam mo yun, pinakauna, parents. Kung hindi kayo oo, sa teachers.
Oh, tapos yung teacher.
Pero, di ba, nasa inyo yun kung sino yung mahanap nyo talaga na makakapag-open up kayo.
Mm.
Pero, di ba, Diyos ko, dai, videographer, mahirap talaga ang mental health. And yan talaga yung nane-neglect nga ngayon kasi more on physical health.
Mm.
Di ba, yun, nakita, ay, masakit, ganun. Pero kasi ang mental health talaga, once na naputol na yung sinulid, ay naku talaga.
Oo.
Pero ayun, mga batang helmet, comment nyo na lang dyan kung ano masasabi nyo. Pero rest in peace na lang talaga sa anak ni Kuya Kim.
Mm.
At maging aral to sa lahat, especially for the trolls, sa mga DD shit, na magpreno naman din kayo. Wag puro script, di ba? Kasi wag puro pera, mga mukha na kayong pera eh.
'Wag puro pera.
Paano kung nangyari yan mismo sa inyo? Kayo yung na-depress, kayo yung na-frustrate, kayo yung nagkaroon ng mental health issue. Nabaliw na kayo, kakatroll nyo. Eh, tingnan nyo nga yung poon nyo. Baliw na rin. Baliw naman talaga. Di ba?
Ay nako, o basta. Sabi ko sa buhay niyo, nag-helmet din ang buhok niyo. Sharing better every day. God bless everyone. Bye! Kakaloka kayo!
At kayo mga troll, kayo ang pumatay sa kanya.
Oh. Talaga. Ginanon nyo.